Ayan. Ang ating beach. Camping to camping. Camping beach. Ha? Madi. May paa, may paa. Ang paa, ang paa. Sa ilalim ng paa. Punta ako dun sa likuran. Tapos malaligo na ako. Malaligo ako ulit. Ayan siya rito. Ang view natin. Kasi giniginaw na. Aginaw, aginaw. Iba pala riyan dun. May pang surfing din. Surfing. Laki niya, no? Laki ng surfing. Surfing board. Surfing board. Surfing board. Salvabed. Ang ganda rin dun, oh. Pero konti lang nagliligo. Hindi ko alam anong purpose nito. Jumping rope o ano? Jumping board? Check natin to rito. Yung kanilang seaside. At dito tayo dumalan. Medyo nagwalis na si kuya. At dadalhin ko pala ang aking ano, wetsa. Didiretsuhin ko nang i-charge dun. Dahil ang charger natin. <laughs> Kailangan natin ng charger.
Ganun pa rin sila, kabundukan. Kabundukan, Israel. Yan. Padaanan lang natin. <laughs> Lumuloy ng ating sepe, ang ating monitor. Pupunta tayo sa forest station.